Lalong umiinit ang labanan mga kaibigan! Nagpamalas na ng pambihirang lakas ang higanting may tato! May pag-asa pa kayo manalo ang bata sa kanya! Todo na to! Manood na lang kayo!
Nagagalaw ko pa naman ang mga daliri ko kahit paano. Buti't wala namang naputol na ugat.
Muntikan na siya!
Oo nga, no?
Ah! Nahuli na naman siya!
Nakita niyo yun? Nabalibag ng bata ang higante na isang kamay lang ang gamit!
Paano niya nagawa yung kay Mister Hanayama?
Oh, paano ko nga pala siya nabalibag? Ah! Ah! Ah!
Huh? Oh.
Talagang kapag nabibigit ang tao sa kapahamakan, nakakahanap ito ng paraan mula sa kubling kamali na utak niya. Sige lang, Baki. Kaya mo pang talunin si Hanayama. Parang natutuwa pa siya.
Ano nangyayari sa kanya? Ha?
Pumorma na po ang higante mga kaibigan! Mukhang siya naman ang unang sasalakay. Pero sa tayo niyang yan, hindi niya mahaharang kapag siya ang tinira. Manood lang tayo mga chong!
Uh, ang pinaplano ni Hanayama.
Nilalagay muna ni Mister Hanayama ang buong lakas niya sa mga kamao niya. Humanda siya ngayon. Malalagot ang alaga mo sa kanyang heavy fist style.
Makatakas kaya siya?
Tignan lang natin. Sa mga oras na ito, makikita na nila magwawagi. Maaring matagalan ni Baki ang labanang ito. Pero wala pa rin siya sa kalingkingan ni Mister Hanayama. Nung pa ako saksi sa pambihira niya katangian, talagang biniyayaan siya ng kakaibang lakas. Talagang biniyayaan siya ng pambihirang lakas at yan ang lakas na masasaksihan mo ngayon.
Ah! Ah!
Ang alaga mo, kawawa naman.
Inisip ko tuloy kung sa simula pa lang dapat bang lumaban si Master sa kanya. Mas malaki, mas malakas at mas may karanasan si Mister Hanayama kaysa sa kanya.
Dapat nakita mo na ito noon pa. Kailangan talaga maging mas malaki at malakas ang isang mandirigma para manalo. Mister Hanayama, binabati ko po kayo.
Hmm? Oh.
Hanayama! Ang lakas ng loob mong magbihis! Hindi pa tapos ang labanan natin dahil nakatayo pa rin ako!
Oh. Master Baki! Huwag na po kayong lumaban!
Eh! <laughs> Maaring malakas nga ang suntok ng kamao mo, Hanayama, pero sa tamang suntok ko, iisa-isahin kong baliin ang mga daliri mo!
Nagawa niyang baliin ang hinliliit ni Mister Hanayama. Hindi ako makapaniwala.
Tama ang naisip niyang taktika. Wala nang silbi kay Hanayama ang kamao niyang yan.
Mister Hanayama!
Ah!
Ay, isang daliri niya na parang walang nangyari.
Ah!
Mister Hanayama! Ah!
Heh, sabi ko na sa'yo, babaliin ko silang lahat eh.
Mister Hanayama, tama na po!
Ah! Nilihis niya!
Ah!
Sinangga ng nabalian niyang braso.
Pambihira!
Kayang-kaya ko siya! Ah!
Ah! Huh, grabe ang labang ito. Hanggang sa huli, hindi sumuko kay Mister Hanayama si Baki. Hanga ako sa kanya. Iba talaga siya. Isang maliit na trese anyos, hindi umurong sa kanya at hindi rin siya pinagbigyan ni Mister Hanayama. Napalaban siya ng husto sa amo mo.